So guys, nandito tayo sa bakahan ni... Ano nga ang pangalan ng boss?
Ninyo.
Ayun, kanyang bakahan.
Ninyo, ninyo.
Ninyo. Ayan, may mga baka rin nakatali. Papakita daw niya yung kambal na anak. So ayan guys. Tayo dito ay naggala sa Temari.
Anak ni Bulkan.
Kailan lang yan ang anak?
Kailang araw na rin tayo? 6 na 6 days na yan.
Kambal bossing, oh, anak ni Bulkan.
Anak ni Bulkan.
Ayan.
Babae at lalaki.
Yes, swerte. Anak po ito ni Bulkan.
Bangon.
Matagal na rin kayo sir nagbabakahan?
Ah, matagal na. Nag-start ako magbaka, mamili ako 17 years old.
Ay, napakatagal na.
21 years na ako nagbabaka.
Magkano ang pababa doon kay Bulkan? Magkano binayad mo?
3.5. 3.5.
3.5. May palahi na. Yan pa lang ang anak ni Bulkan na sa inyo?
Ay, meron pa ako doon sa babae.
Meron pa rin.
Buntis na rin.
Malaki yung inahin ano?
Ayun oh, yun ang anak, pabuntis pa ni Bulkan. Marami.
Ah, ito pa po. Meron pa daw ditong paanak si Bulkan.
Yun. Buntis ni Bulkan yun.
Ah, buntis. Buntis pa lang. Ilang buwan na, sir?
8 buwan na.
Maiaanak na rin pala yan. Ang laki ng inahin.
Dumalaga pa lang. First time lang niya mga anak.
Ah, ngayon pa lang siya manganganak. Ang laki ano. Ito pa oh. Asa yung anak nito eh?
Ito.
Uy, malaki na. Dami niyo palang ano eh.
Ang dami akong baka dito.
Baka.
Baka, kabayo, kambing.
Ito, ang ganda ng anak oh.
Yan, anak niya.
Dumalaga. Pakaganda bossing. Tapos na ito pa yung mga baka. May mga torete, dumalaga, bossing. Puro bakahan pala dito eh.
Ari oh. Napakalaki ng dumalaga, bossing.
At tapos ito, may pabablog ko sa iyo. Limang kuko.
<laughs> Ibang klase naman, lima na ang kuko.
Ito. Lima, bali sa isang paa, tatlong kuko niya. Ito.
<clears throat> Swerte yan.
Ano? Yun. Sa isang paa, tatlong kuko. Yan.
Aba. Magaling na baka yun. Ayan guys, oh. Tatlo ang kanyang kuko.
Ah, ito.
At ano pinapakain ninyo dito, boss? Parang walang ano.
Kumpay lang.
Mga nakatali lahat.
Kumpay. Ito, mga kumpay. Sa council pig.
Nagkukumpay sila.
Council pig.
Saka feeds pinapakain. Kaya maganda ang katawan. Pinipids. Kinukumpayan. Ito may mga torete, bossing, mga ano oh, mga bisero. Pag marami ka talagang inahin, mabilis dumami ang baka. Hmm? May mga kambingan. Sa inyo rin itong kambing? At may mga kambing din silang alaga. Ayan. <laughs> Hello mga sir.
Hmm.
Good morning. Ayan. Feeds din ang kinakain. Pinapastol din yan, boss.
Diyan lang ho. At wala naman kami pwesto. Diyan lang ang nakalagay. Oh.
Walang pagpapastulan. Saan nyo nabili ito mga kambing, sir?
Mga paanak ko nga din eh. Mga dito lang ho sa amin.
May paanak lang. Mga kambing. Dami nilang ano, baka.
Eh.
Na ito pa oh. Kasama ito.
Oh, lahat yan.
Malalaki ang inahin kaya ang gaganda ng mga anak oh. Tapos ang gaganda pa ng mga ganador, bulkan, kung ano-ano pang mga ganador na magaganda dito. Magaganda ang mga baka dito sa ano lugar nila mga bossing. Laki oh. Napakalaki ng inahin oh.
Nakakatuwang panoorin pag may ganito kang mga baka, bossing. Ito, dumalaga. Kaganda ng mga anak. Ito rin, boss, oh. Inahin. Ito naman ay puro subil daw, mga bossing. Subil. Bakang subil. Tapos yung nadaanan namin dito, papunta kami dito, ang daming nag-aalaga ng mga baka, mga bossing. So ayan, kinukumpayan lang nila, tapos feeds din ang pinapakain dahil wala silang mapagpastulan. Dito naman, tuyo na yung ano, damo. Tapos meron pa dun kabayo ng anak. May anak, oh. Ganda ng mga ito, torete, bossing. Babae at lalaki pala ito. Kanlong naman dito. Iba-iba ang alaga nila dito. Baka, kambing, kabayo. Wala lang ako nakitang kalabaw. Wala silang kalabaw. Ayan, ayan may kabayo. Maano dito, bossing, maaliwalas, makanlong. Daming mahugani, saka mangga. Ito, ang laki nito, bossing, na ano, oh. Inay, siguro tig-isa sila ditong anak. Tagal na roon silang nagbabakahan, boss. Pag may mga quality ka talagang inahin, napakaganda magparami ng baka. Mga nakatali. Ito pa, boss, oh, makapal din naman to, oh. Magandang klase rin. Mga quality, bossing. Tapos may maganda rin ditong babaeng baka, inahin. Oh, wow. Ganda nito, bossing, oh. Dumalaga pa lang yata ito. Oo. Dumalaga. Napakaganda. Karamihan ay babae.
Napaka-quality mga bossing. Yung mga nakikita nyo guys, yung mga anak, mga bisero niya ng mga inahin. Magaganda talaga. Makakapal eh. Ayan oh. May mga may lahi talaga din yung mga inahin niya. Mga inahin nila.
Hello? Natawag si Tigina kung anong oras daw ako uuwi. At may padadar daw isda ay patuwi ang mga inay. Ang mga tatay daw patuwi.
May kabayo din ito oh. Kabayo.
Aba, ano ko oras yung papakaon?
Kabayo din. Wow.
Ay paalis nga daw sila, patuwi.
Dumalaga. Napakagagaling naman ng mga ano to, mga magbabaka. Galing nila magpadami ng ano eh, baka. Saka magaling mag-alaga. Ayan oh. Kumpay lang. Saka feeds, pakain. Kasama ko si Red, ang aking service. Kung saan saan na nakakarating. Lemery. Unahan pa ito ng Lemery, bossing. Tanong ko nga kung anong lugar na ito. Agoncillo. Yan, magpapakain na ng mga baka. Anong klaseng feeds yan, boss?
Ito, trigo at saka cattle feed.
Ayun. Yun ang mga pagkain ng mga baka nila, bossing. Trigo. Ang kapal, oh. Torete pala ito, oh.
Hoy. Hindi, napindot lang siguro. Anak din niya ni Bulkan.
Ah, ito anak ni Bulkan. Kaya pala, oh. Pakaganda. Kabayo. Pinipids din pala kahit kabayo.
Yo, ito yung anak ni Bulkan din sa
Feed. Yan ba'y dumalaga pa lang?
Wow, dumalaga rin.
Ay, dumalaga pa lang, bossing. Ito magandang pakalaki nitong dumalaga.
Anak ni Bulkan.
Anak ni Bulkan. Aba. Ang dami nilang paanak kay Bulkan. Pag maganda rin ang ganador nito. Yan ang quality ng anak nito, bossing. Bigyan nila ng magandang ganador.